Para ipatawag ang Vice President.
Oho.
Isipin mo na lang ito dyan. Ito, uh, Nelson, ikaw naman eh, mapag-analisa.
Mhm. Aha.
Ikaw ang, ikaw ang aming analyst dito sa programang ito eh.
Oo.
Yung budget ng, presi- ng, ng Vice President, gusto lahat magtanong.
Aha.
Naglululundag lahat na pagtatanungin ang Vice President doon sa kanyang budget.
Opo.
Yung kabuuan ng budget, binabawalan kaming magtanong. Tina, hindi mo ba nakita yung kabalintunaan dito, Jen?
Oo nga 'no, mm.
Mhm.
O, kaya nga gusto ko magkomento ka kanina pa eh.
Oho.
Oo nga.
Naisip mo ba? Saan nakabatay ang katwiran dito? Opisina ng Vice President, halos lahat,
Gusto magtanong?
Gusto magtanong, mm.
ah, nanggigigil lahat eh.
Mhm.
Na magtanong lahat. Pero yung kabuuan ng budget nandun na sa plenary debates, ayaw na kami pagtanungin.
Ba?
Hindi ba kayo nakakahalata niyan?
Oo nga.
So, pag-isipan ninyo mabuti.
Ah.
Tatango-tango yung cameraman natin. Ah. Mukhang naintindihan niya.
Na, nag-iisip din ho kami mabuti kung nag-iisip din
Ha?
Oo nga 'no.
po kami mabuti.
Nakalimutan nyo kasing isipin. Isip, ah, tingnan mo.
Oo.
Ako kanina ko pa kayo hinihintay na ano eh. At kailangan ma- maunawaan mabuti.
Mm.
Opo.
Bakit pinanggigilan? Hindi ko sinasabing walang, wala silang karapatang magtanong. Pero dito halatang halata, pinanggigilan ang opisina ng Vice President tungkol sa kanyang budget. Pero yung kabuuang budget na six point three two five trillion na nakalatag na ngayon sa plenary for consideration, bawal na kami magtanong.
Mm.
Oh, ano masasabi mo, Mister Analyst?
Hmm, nakaka-ano nga po 'yan, <clears throat>
Nakakalungkot nga.
Ha?
nalulungkot ako.
<laughs> Nalulungkot.
Nalulungkot ka lang?
<laughs> Nalungkot na rin ako. <laughs>
Kaya nga atin ang resulta ko. Ito na, resulta. Oh.
Resulta